Samantala, nandito tayo ngayon sa fish pond ng tito ko, no? At ito nga, tinutour niya ako kung pinapakita niya yung fish pond niya. Kung anong laman. Nakikita ninyo kung anong laman ng fish pond niya? Daming kangkong. <laughs> Walang ano, walang isda, kangkong, no? At yan yung ano, pero siyempre, kaya natin pinupuntahan to dahil may plano siya. So kasama tayo sa plano niya. Eh, titingnan natin kung anong plano niya dito. So ayan po, no? At ito mga saging. So ganito po sa bukid, no? Yan. Saging.
Haluan ng laman ito at saka catfish.
So minsan na rin daw niyang ano, no, dalag at saka yung hito, yung kanyang inalagaan dito. So sa ngayon, no, ay napabayaan. So pinuntahan namin ngayon para makikita kung anong susunod na mga plano rito. So ayan po, no. At punong-puno ng kangkong at sabi ko nga ay walang problema sa kangkong dahil pagkain rin ng kambing to. No, at pwede rin ichachop to na pagkain ng Muscovy duck, no. So lalagyan lang ng darak, no, yung rice bran. So yun po yung pupuntahan natin, no. Pupunta tayo doon at makikita natin yung magic araro, no. So nakikita po rin ninyo yung lugar kung saan at yan yung land preparation nung tayo dumating dito. So ayan, tapos ng anihin. So mga bibi, Muscovy duck ang nakalagay dyan. So ito po yung ano, area namin dito sa Mindanao, no. Hello, good morning at nandito ako sa fish pond ng tito ko, no. At nagtutor kami kung anong maganda dito na plano dahil minsan na rin niyang inalagaan ng hito at saka dalag to. Nakikita po ninyo. So kangkong ang laman. Ngayon, so sumama ako at tiningnan namin para kung anong plano dito. So sa mga magagaling dyan, no, so pa-comments lang kung anong maganda dito sa lugar na ito. Ayan po. So dito naman, no, mga mangga. So Kahirapan ng mangga sa panahon ngayon, hindi kagaya noon na ngayon kung gusto mong pabubungahin, so kailangan mag-spray ka muna, no? Yan yung makabago ngayon. So hindi na namumunga yung mangga dito hanggat hindi na i-spray yan. So ewan ko lang dyan sa inyo kung ganun rin yung mga mangga dyan sa inyo, kung hindi namumunga, kung hindi ma-sprayan. So yan po, magandang umaga po, magandang umaga sa mga baguhan lang at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, no? Huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin yung notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no? Meron din tayong FB account, Benjie Kanakan, no? So sa mga hindi pa nakapag-follow sa atin, so pa-follow naman. Shout out na rin sa ating mga kababayan, no? Mga kababayan po natin, mga OFW, mga kababayan po natin, mga immigrants, mabuhay po kayo at naway ligtas tayong lahat sa anumang oras. Kaya po, magandang umaga po, magandang umaga at nandito ako ngayon sa farm, no? Nandito ako sa bukid kung saan at nakikita po ninyo yung malawak na kabukiran. Chinicheck ko nga itong minsan na rin na ginawang pispan, no? Ginawang pispan ng tito ko. So pinakita sa akin, sinamahan ko kung anong maganda dito sa lugar na ito dahil ngayon napabayaan na niya itong pispan niya na ito. Hindi niya naasikaso. So pa-comments, no, kung anong maganda dito sa lugar na ito. So nakikita natin maraming kangkong. So ang lalim po nito ay nasa halos 2 meters ng lalim nito, no? Mas lalo na banda dito, no? Dahil sobrang lalim dito. Ayan. So bako yung ginamit dito sa lugar na ito. So ito yung dumating ako dito, itong lugar na ito ay land preparation pa lang. So ngayon, no, tuyong-tuyo na yung mga dayami. So yan nga yung iniisip ko, itong mga dayami na ito na pakalat-kalat lang, binubulok diyan, ay kung <clears throat> makagawa tayo ng shredder para sa dayami at may po-produce natin, no, malagyan natin ng ano at gagawing silage ay napapanood natin na malaking pagkain ng mga ano, no, mga livestock natin kagaya ng kambing at baka. So yan yung inaaral natin, pero ang problema, so kulang na kulang po tayo sa resources dahil nga siyempre kailangan natin ng drum na pag-iimbakan, no? At kailangan natin na mabubuo muna yung motor na ginamit, dinala ko dito galing pang Maynila. So i-install pa yon, lalagyan ng talim para magigiling yung mga damo saka mga kagaya niyan, dayami. So pwede na tayong mag-silage. So sa ngayon, Ang problema natin kung paano tayo mabubuo yon. At yung drum, yan nga yung drum na pag-iimbakan natin, no. Kahit na mabuo natin yung kung wala tayong pag-iimbakan ng silage, so useless rin. So patuloy pa rin tayong nag-a-adapt, no, sa mga bagong teknolohiya. Yun nga lang, hindi tayo mabilis dahil siyempre sa kakulangan ng ating resources. Pero nakukuha yan, no? At least tayo, hindi tayo tumitigil sa pag-aaral, no? Kung paano natin mapapakinabangan tong mga damo-damo dito. Marami pa tayong ano, no? Nakikita po ninyo yung mga bakanteng mga lupay na yan. Pero hindi akin yan. Ang ano lang, so kung papayag sila na mataniman natin. Ang problema kasi dito kung tataniman natin ng pagkain ng hayop, gaya ng baka o kambing, so kailangan talagang babakuran dahil ang daming free range na mga kambing dito. So yan yung mahirap dito. Kailangan pa nating magbakod. Pero yung pinaplano natin na magsa-silage tayo ng talbos ng tubo, yan lang ang alam ko dahil nga sagana naman sa tubo dito. So ang kailangan lang natin ay drum na pag-iimbakan, no? At yung motor ng silage natin, motor ng chopper natin, nandiyan dyan lang, no? So mai-install natin yan, na mabilis lang mai-install yan kung hindi tayo kulang sa kagamitan, no? Kulang sa resources. So yan po, at doon tayo pupunta sa nag-aararo na yon. At yun yung pupuntahan natin kung papakita ko sa inyo yung magic araro na yan. So tara na at pupuntahan natin ngayong araw na ito. Good morning, good morning. Ayan po, at papakita ko yung ganda dito sa amin lugar. Ayan po. Maraming puno ng niyog, maraming puno ng mangga, kakahuyan. So maraming mga mga Muscovy duck. Salamat po. So nandito na ako sa plantasyon ng saging, no. So nakikita po ninyo, maraming bunga yung mga saging. Pero hindi kalakihan yung bunga dahil nga maraming katawan, no. So yung mga ini-introduce ng mga eksperto ay kailangan dalawa, tatlo lang ang halagaan bawat isang So, pero itong sitwasyon dito ay pinaparami nila yung kanyang katawan dahil kumukuha sila ng dahon ng saging dito, no? At ginagawang ano, no, ginagawang hanap buhay din, no? Kasi siyempre kahit dito sa probinsya ay itong dahon ng saging ay nabibili na rin. Hindi lang doon sa Maynila, no, na dahon ng saging ay napakalaking halaga. Dito sa probinsya may halaga na rin yung basta lahat po ng pananim ngayon may halaga na, no? At kagaya nito mga dahon ng saging na ito, so araw-araw po ay kumikita sila dito ng 150, no? So napakalaking bagay dito sa probinsya yung 150 araw-araw. So meron na mismong nangunguha, no? Meron na mismong kumukumpra ng dahon ng saging dito na gumagawa ng mga ano, yung fast steel, no? Yung pagkain na ready to ano na, ready to meal na. So nandito tayo sa kasagingan, no? Kikita po ninyo yung mga bunga ng saging, ayan. Di kalakihan. Ayan, no? So.